Beating like a drum, gotta touch you right now. Call me, baby, call me.
Siya po yung nakapagpabago sa akin. Nung niligawan po niya ako, sabi ko sa kanya, sige, sabi ko sa kanya, sasagutin kita. Pero wag kang umasa na mamahalin kita kasi dadagdag lang kita sa koleksyon ko, sabi ko sa kanya.
Ah, sinabi niya?
Kasi bata ka pa. Sabi ko po sa kanya. Sabi niya, sige gawin mo, pero seryoso po ako. Sabi niya ganon.
Ah, so inamin mo sa kanya na idadagdag mo siya sa inyong collection.
Opo.
Kumbaga trophy.
Opo, yung paglalaruan lang po. Tapos nung
Paglaruan mo lang siya.
Opo.
Oo, at naging honest ka pala.
Tapos, Opo. Tapos sabi ko sa kanya, kung ayaw mo pa rin
Wait till you see the. <laughs> No, no.
maniwala, i-open mo yung Facebook account ko. Sige, bigay mo password.
Kung ngayon'y iwan.